Magandang araw po muli sa ating lahat. Minsan po, aminin man natin o hindi, may mga tanong po tayo na hindi po natin masasagot. O kahit sino pong tao ay hindi niya kayang sagutin. May sagot man po sila pero hindi po ayon sa tumpak na ano, hindi po ba? Hindi ayon sa tumpak na sagot, no? Ngayon, saan ba tayo makakahanap ng tumpak na sagot? Siyempre, walang iba kundi sa salita ng Diyos, ang Biblia. Halimbawa yung tanong, mag-umpisa po tayo sa mga tanong na tanging ang Biblia lang o tanging ang Diyos lang ang makasasagot, eh, no? Katulad po ng tanong na, posible ba tayong mabuhay ng masaya magpakailanman? Kung sa tao po, no? Imposible, ano? Imposible para sa mga tao. Pero sa Diyos, hindi imposible. Posible po lahat sa Diyos, eh, no? Basta't ginusto ng Diyos ay posible. Kaya ano po ba yung sagot ng Biblia sa tanong na ito? Na kung posible ba tayong mabuhay ng masaya magpakailanman? Kung titignan po natin kung ano po yung sagot po ng Biblia, ang sabi po ng Biblia sa Awit, Kabanata 37, talata 29, Awit 37:29, mababasa po natin na binabanggit na ang mga matuwid ang magmamay-ari ng lupa at titira sila roon magpakailanman. Yan po yung binabanggit ng Awit 37:29. Ang mga matuwid ang magmamay-ari ng lupa at titira sila roon magpakailanman. Kaya ano naman po ay yung maitutulong nito sa atin, ano? Ano naman kaya yung maitutulong nito sa atin bilang mga tao, no? Gaya nga ng binabanggit sa Jeremias, Kabanata 29, talata 11, ito po yung maitutulong nito sa atin, ano? Kung babasahin po natin yung binabanggit sa Jeremias 29:11, Kabanata 29, talata 11, ang sabi, ang mababasa po rito, sabi ay, dahil alam na alam ko ang gusto kong gawin para sa iyo, para sa inyo, ang sabi ni Jehovah. Bibigyan ko kayo ng kapayapaan at hindi ng kapahamakan, para magkaroon kayo ng magandang kinabukasan at pag-asa. Kaya ayon po dyan sa Jeremias 29:11, na magkakaroon tayo ng isang masaya at mapayapang kinabukasan, ano? Kasama ng Ating mga pamilya at mga kaibigan, ano? Ano pa? Ano pa po yung maitutulong nito sa atin? Ayon din sa Awit 22, 22:26, Awit Kabanata 22, talata 26, mababasa po natin na ang maaamo ay kakain at mabubusog. Ang mga humahanap kay Jehova ay pupuri sa Kanya, mabuhay ka nawa magpakailanman. Kaya binabanggit po dito sa Awit, Kabanata 22, talata 26, na pwede tayong mabuhay, hindi lang ng ilang taon, kundi magpakailanman. Ayan, no? Kaya ang tanong po, mapagkakatiwalaan ba natin ang mga pangako ng Biblia? Oo, siyempre, ano? Kasi nga, gaya nga nung atin na pong binanggit nung nauna, na kung may pananampalataya tayo, ano? Talagang magtitiwala tayo. Makapagtitiwala talaga tayo at kumbinsido tayo. Dahil siyempre, ang Diyos ang nangako, ano? Saka marami ng hula sa Biblia ang natupad na, ano? Ito na lang mga binasa natin ang hindi pa natutupad at matutupad pa lang ito sa hinaharap. Yan yung layunin talaga ng Diyos, ang mabuhay ng payapa ang mga tao, no? Masaya at payapa. Ang mabuhay magpakailanman. Kaya mapagkakatiwalaan po natin ang Biblia, ang pangako ng Biblia o ang salita ng Diyos. Kaya kung gusto po nating magkaroon pa ng maraming kaalaman tungkol sa Biblia, ay magbasa lang po tayo ng Biblia. At kami po ay nangangaral din po, nagba-Bible study din kami. Libre po yan sa buong mundo, saan mang lugar kayo nakatira, pwede po kayong bisitahin ng isa sa mga saksi ni Jehovah. At tinuturo rin po namin yung mga ebidensya na makikita dun sa brochure na aming ginagamit sa pag-aaral ng Biblia, yung aralin sa brochure na ito na may pamagat po na paano ka matutulungan ng Biblia, nagbibigay ng pag-asa ang Biblia, at makakapagtiwala ka ba sa Biblia. Ayan, yan po yung nilalaman ng aralin, yung tatlong aralin sa brochure na ito na Yung bilang ano pa lang po to, yung umpisa pa lang nung pagba-Bible study. Ayan, yan po muna yung mga katanungan. At kapag nagpatuloy po ay yung libro naman po na Masayang Buhay Magpakailanman na po, hindi na po yung brochure, ano? Yan, kapag talagang interesado po ang isa o kapag interesado po kayo sa pag-aaral po ng Biblia. Marami po tayong matututunan mula po sa Biblia at ito po yung mga katotohanan na mula po sa salita ng Diyos. Kaya makakapagtiwala po tayo dito. At hindi po masasayang yung oras po natin. Sulit po yung ating pag-aaral sa Biblia. Kaya maraming maraming salamat po ulit at magandang araw po sa ating lahat. At lagi pong tatandaan na ang katotohanan ang magpapalaya po sa ating lahat. Yan. Muli, magandang araw po sa ating lahat.